Kuha ako ng lighter.
Boy Yossi. Nag-i-internet ka rin, Dong? Nag-i-internet ka rin? Hindi. Wala kang hilig. Subukan mo mag-YouTube.
YouTube, ano yung YouTube mo, Jong?
Makikita mo sarili mo sa YouTube. Ilalagay ko to sa YouTube. <laughs> The birthday boy. Let's see how he is going to Yossi.
Payat! Pre, Yossi, pre.
Sige, thank you. Akin na. <laughs> Tingnan mo.
Anak ng tete pa rin.
Walang panindi.
Wala kayong panindi. Binigyan pa naman kita eh.
Oo nga eh. Putang inang yon. Ayun!
Ayun! Anak nga ito ng tete.
Ito ang anak ng teteng. <laughs> Tang ina mo, pang YouTube to.
Yan ang pang YouTube.
<laughs> Ang laki ng subo. Kasing laki ng ilong mo. Ha? Sino na ba?
<laughs>
Ay, ina mo, lasing ka na, putang ina. Ayan, ang birthday boy. Ang sipag gumawa.
Siyempre.
Ano ba yung pulutan mo?
Yak.
Yak. Macaroni?
May dagdag yan, pre. Ang daming dagdag yan, pre.
Macaroni, ang corny!
<laughs> Putang ina niya.
Macaroni?
Laking tulong sa tiyan.
Ayan o. Ayan na, sumubo na. Ang ina yan.
Ah.
<laughs> Putang ina.
Pre, hot to go.
Ayan si Jerome. Yun. Rakista, baby.
Di ba ayaw kumain basta may load?
Ayan. Yan si Badong. Ang ating
Supplier.
Ang ating supplier. Yun, ang tato. Yun. Sunugin ang tato. Sunugin ang tato.
<laughs> Baka maging ano yan, lechon.
Laguna.
Yun yung muse natin. Ba't nagtago? Oh.
Ah, <laughs> putang ina mo.
Yung yellow day, nasan din?
Hindi sa kanya.
Oops. Ay, putik. <laughs> Kaya na, kompleto na ha. Yung dalawang ungas, umalis na eh. Basic daw sila eh.
Red Horse.
Yan o.
Yan si Baki.
Sarap pa na talong ng Red Horse.
Si Baki.
Okay.
Baki.
The Great.
Sarap pa daw ano.
Hindi the great, Baki. The Bakekang. <laughs>
Alam mo bakit the dog?
Baki the Grappler.
The Grappler?
Yeah.
Hindi, the Nosler.
<laughs> Red Horse.
Ano?
Papasabugin natin ha.
Ay, ako na, di, ako na, ako na.
Papasabugin natin.
Sige, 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 sige.
Watch and learn. How to sabog-sabog the Red Horse. Just like that.
Putang inang yon, sumabog!
Did you see?
Ayun yung tansan, oh. Tingnan mo.
Ano, ang dami.
Tingnan mo yung tansan, oh. Ayun, oh.
Ay, akala ko na UK.
Pangginis yun ah.
Muntik nang mayupi, eh.
Guinness.
Ayun.
Guinness Book of Records.
Yung sinasabi.
Cheap, macaroni. Sino bumili?
Maroconi.
Macaroni, ang corny.
May dagdag yan.
Maroconi. Ang daming Maroconi.
Corny.
Jay, may dagdag ka na.
Ano, Tito?
Sausage. Hindi, hotdog.
Tito ang dagdag.
The birthday boy.
Hindi, oh, hindi.
Ito na, ito yan.
<laughs> Ang ina mo, ang corny mo!
Hindi, oh, hindi, oh. Hindi, Paul. Hindi pa.
Yan, madating yung King.
Yan, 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 yan.
King, madating.
Ay, papa.
Tatang. Teka lang. Ilang taon ka na, Kit?
24.
24! Putang ina! 30 ka na eh!
Nung di ka patuloy.
Naman pala.
<laughs> 24, 24 ka nagpatuli.
Nako naman.
Okay lang, basta tuloy na.
Makunat na yan.
<laughs> Si Ramses dyan. Patuloy ka na muna.
Ardi, patuloy ka na.
Ayun oh. Tignan mo si RD. Magyoyosi!
Ah, ah, ah.
Ah, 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 ah. First time, magyoyosi. Ayun oh, binanik yung yosi.
Kunyari lang yan.
Magyosi ka, tol.
<laughs>
<laughs> Tol, magyosi ka.
Kami ang pag nananbula.
May nangyari sa'yo pag may bula.
Ayan o. Yan po ang kanyang asset. Pinakang asset. Yan po ang asset ni RJ.
Asset as cassette.
RJ. Ang asset ni RJ. Kanyang pinagmamalaki. Kasi sobrang laki.
<laughs>
Puta, bakit ilong ang pinakikita ko?
<laughs> Yun nga, asset niya eh.
Yun nga, ang asset eh. Asset nga eh. Sinasabi sa'yo.
Post na post ang ilong ah.
Wala ba yung ano, wala ba sa inyo magmamagic? Ikaw na lang di, magmagic ka di.
Magic, magic.
Sige, magmagic ka. Yung Yossi. Mawalain mo yung Yossi. Wala bang magic? Sige, magmagic ka. Gusto-gusto ko yung mga magic mo eh. Ako na lang nga magmamagic. Tingnan mo yung Yossi ha.
Magiging lighter.
Magiging lighter yan.
Ang bagal pa ng kamay.
Ayun!
Yung lighter naging macaroni.
Paano nangyari yun? Pang inang yun.
Ang bilis ng kamay ni Jerome.
Tangina, magic!
Magic yun.
Ah, ah, ah!
Babalik ko sa Oh! Putang ina yun!
Ah, ah, ah!
Backlight!
Hindi. <laughs>
Magic. Tingnan mo si RD oh.
Si Andy.
Yun. Yeah.
<laughs> Pag YouTube na ako.
Pang YouTube! Pang YouTube! Birthday boy!
Ano? Oh. Birthday boy.
Si Jerome Sala, ang ating singer. Yun!
Sala ang chat.
Ah, tapusin na po natin ang ating kasiyahan.
Dami ng ano, oh.
Tingnan po natin ang
Macaroni, oh.
Nagtatapos po sa ating macaroni.
Ayaw nung kumain yung ano.
Bow.